Ang in-upload mo lang na picture, yung magkayakap lang. Hindi in-upload ni Boy Tapang yan. Masyado kasi siyang gusto niya kaming sirain eh. Ayan oh. Bakit ka magseselos? Eh, picture lang naman yun. Ang daming nagko-comment dito sa picture na in-upload ni Boy Tapang. Ang daming nambabash sa akin ngayon na inagaw ko daw si Cherry White, kung ano-ano yung mga sinasabi. Ang daming nag-hate sa akin ngayon. Unang-una, Boy Tapang, gusto ko na magsalita, okay, about dito sa kumakalat na picture na to. Alam mo, Boy Tapang, uh, masyado kang seloso. Alam mo, tropa kita eh, pero alam mo naman na walang namamagitan sa amin ni Cherry White. Kaibigan ko lang si Cherry White. Alam mo yan. Alam mo yan, Boy Tapang. Una pa lang, alam mo na yan. Saka sinabi ko sa'yo, Boy Tapang, na pupunta kami sa resort, okay? Kasama mga tropa. Tsaka bakit eto, Boy Tapang, ha? Alam mo, ang mali mo, sa sobrang seloso mo, gusto mo kaming siraan. Okay? Sinisiraan mo kami. Ang in-upload mo lang na picture, yung magkayakap lang. Hindi mo in-upload lahat ng picture. Alam mo, magkakatropa kami, tapos magsiselos ka. Eto, papakita ko sa'yo, Boy Tapang, para maniwala ka. Maraming mga followers mo na nagko-comment sa akin na inagaw ko siya, mga agaw ako, trinaydor kita, dahil tropa kita, tapos ngayon, inagaw ko si Cherry White. Hindi, Boy Tapang, nagkakamali ka.
Gago!
Ipapakita ko sa'yo ito para makita ng lahat ng katotohanan na kami ni Cherry White ay magkaibigan lang. At yung picture namin na yon ay ano lang yon, ah, parang tropa lang yon. Yakap lang ng tropa yon. So ito, papakita ko sa inyo. So yan guys, ito yung ano namin. Ayan, oh, kita nyo, basahin nyo. Tropahan. Oh, tropahan ha. Yan po yung album ng picture namin nung nag-resort po kami. Actually, ito guys, papa ayan, kita nyo, ayan kami oh. Hindi niya po in-upload yan. Hindi in-upload ni Boy Tapang yan. Masyado kasi siyang gusto niya kaming sirain eh. Ayan oh. Kita nyo yan, si Cherry White yan. Si Cherry White. Oh, ako, yan oh, mga tropa yan oh. Oh, ito pa, baka, baka kasi kala nyo nagloloko ko eh. Oh, ayan oh, hindi mo in-upload yan, Boy Tapang. Ha, ayan oh, tropa-tropa tayo. Tingnan mo yan oh. Oh, baka sabihin nyo ha. Oh, ayan yung tre, sabi ko sa iyo, sa resort kasi, Boy Tapang, magkakasama kami. Meron pa yan eh, ito. Oh, ayan oh, Boy Tapang. Oh, yan oh, di ba? Kitang-kita nyo guys ha. Oh, ano, Boy Tapang, dapat kasi in-upload mo lahat. Kasi akala nila nag nag-cheat si Cherry White. Hindi nag-cheat si Cherry White. Tropa-tropa kami, guys. Hindi namin kayang gawin kay Boy Tapang yun. Kaya Boy Tapang naman, please naman. Tigilan mo na yung paninira sa amin. Ha? Alam mo, tropa tayo, Boy Tapang eh. Pero sa mga ginagawa mong ganyan, sobra ka magselos at ang hirap eh. Pati ako, pinagseselosan mo, Boy Tapang eh. Alam mo naman na ano, magkababata tayo, tropang-tropa kita dati pa lang.
Gago!
Pero kung ganyan na may papakita mo sa social media, Boy Tapang, syempre, X naman yan, X naman. Syempre, dapat huwag tayong maninira ng kapwa natin. Inaabangan ka namin dito sa Tulfo para mapaliwanag sa'yo ng maayos, para magkaayos. Kaya naman ta kami pumunta kay Tulfo para magkaayos. Hindi yung para lumala yung sitwasyon. Di ba? Tingnan mo, nagtulpo tapos in-upload mo. Pero magkakatropa lang talaga kami, Boy Tapang. Sana dito sa pinakita kong picture, Boy Tapang, ay nalinawan ka na walang namamagitan sa amin ni Cherry White at kami ay magkakatropa lang.
Gago!
Okay? Tropa-tropa lang. Yung mga followers ni Boy Tapang, huwag nyo na i-bash kasi alam nyo naman na tropa ko din yan si Boy Tapang at saka gitna lang talaga.
Hey, boys! Ano ginagawa mo?
Wait, ha?
Parang kanina.
Kakasino lang ako, may inantay ako eh.
Ah, kasino?
Oo, ikaw?
Mukhang maayos mo, mukhang maganda yung nilalaro mo, boss, ah.
Oo, syempre. Ayan oh.
Ay, color game? Ah, color game.
Color game, color game. Yun oh, panalo. Times two, times two, times two. Kita ko, nakikita ko, nakikita. Pakita muna natin yan, boy.
Oo, boss, kitang-kita, boss.
Ayan oh. Ayan lang, madali lang to. Click mo lang yung bet na gusto mo. one hundred fifty, may one hundred, two hundred, four hundred, four hundred, bet tayo four hundred.
four hundred ten, boss. Malaki-laki na ah.
Sure win, sure win, yellow. At saka blue. Yellow tsaka blue. eight five.
Malaki-laki na, boss, ah.
eight five pera ko, Jay, ha? Kita.
eight five, boss.
eight five.
Kitang-kita, boss. eight five.
Kita, kita.
Ayan na.
Eto na, boy. Ito na sinasabi ko, yellow.
Mukhang may pangkanta, mukhang may pangkain tayo dyan, boss, ah.
Siyempre, meron tayo pang-Gcash sa mga manonood natin.
Yun!
J!
Yun!
J times two. Times two J.
Times two, boss.
nine three.
Naging nine three, boss, yung natin.
nine three.
Oh, eight, eight.
Easy. Isa pa. Red tayo, red tsaka blue.
Red, boss, red.
Red and blue. Take four hundred, take four hundred. Abangan mo lang, Jay. Abangan mo lang. Abangan mo lang, may pang-Gcash tayo.
Ayan na, ayan na, ayan na.
eight five, Jay, ha? eight five. Kita mo yan, ha?
eight five yan, boss.
eight five.
eight five.
Red and blue!
Boom!
Red and blue!
Putik, times two yan, boss.
J, J, J! J, J, J! ten, ten, one, ten, one, ten, one.
ten, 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 one, boss.
So ano pa? Ano na?
Malaki-laki yan, boss, ah.
Cash out na natin yan. Cash out na natin yan, boy. Tulabi tayo. Okay, syempre panalo na tayo. eight three natin, naging ten one. Click mo lang yan kung gusto mo mag-withdraw. Ayan, click mo lang yung withdraw. Lalagay mo lang yung withdraw amount, password na nilagay mo kanina. Tapos i-click mo lang tong withdraw. Then click withdraw. Okay?